Mula sa kadiliman, sumiklab ang presensya ng isang makapangyarihang nilalang, si Odin, ang chief god ng Norse Pantheon. Ngayon nakatayo siya mismo sa harap ni Brunhilde, bawat hakbang ay dumadagundong, bawat paghingay tila bagyong sasakmal sa lahat. Subalit hindi natinag ang Valkyrie, matatag, walang takot, at buong tapang na ipinahayag ang kanyang dakilang misyon: ililigtas niya ang sangkatauhan, anuman ang kapalit. At sa gitna ng nagbabantang banggaan, sa ilalim ng pagkabahalang bumabalot sa Tartarus, muling masisilayan ang isang alamat, ang mandirigmang minsang isinakripisyo, ang demigod na si Siegfried. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara at simulan na natin. What's up mga kops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata 106. Pure Love. Sa pag-uumpisa ng kabanata, nasilayan ang katawan ng sniper ng sangkatauhan na si Simo Hayha, nakadapa at walang malay sa maputing nyebe. Sa kabila ng malamig na tanawin, nag-uumapaw naman sa init ng kagalakan ang mga tao. Naghiyawan sila sa tuwa, sumigaw ng sabay-sabay, at ipinagdiriwang ang tagumpay ng kanilang mandirigmang pambato. Ang ilan ay nanatiling nakatulala, tila hindi makapaniwala, habang isang sundalong Soviet ang tumindig, nagbigay pugay sa pamamagitan ng mahigpit na saludo, isang tanda ng pinakamataas na respeto kay Simo. Hindi nagtagal, sumabog ang kasiyahan sa buong hanay ng mga sundalong Finnish. Ang mga kasamahan ni Simo, na minsang nakasama niya sa larangan ng digmaan, ay lumundag sa tuwa. Para sa kanila, hindi lamang ito panalo sa isang laban, kundi isang makasaysayang sandali. Sa wakas, muling lumamang ang sangkatauhan laban sa mga Diyos. 6 na puntos para sa mga tao, 5 naman para sa kanilang mga kalaban. Ngunit sa gitna ng ingay at kasayahan, bumalik ang eksena kay Simo na nakahandusay pa rin, hindi gumagalaw. Ang kanyang spotter, gayon din ang ilan sa mga kasamahan niyang Finnish soldiers, ay nabalot ng pagkabahala. Maging ang kanyang tapat na alaga ay mabilis na tumakbo papunta sa kinaroroonan niya. Sa paglapit ng aso, nasilayan nito ang duguan at walang malay na si Simo. Mabigat ang titig ng hayop, tila ba nagdadalamhati sa kalagayan ng kanyang pinakamamahal na amo. Ngunit sa isang marahang pagdila, biglang nagpakita ng senyales ng buhay si Simo, natauhan siya at doon nabunutin ng tinik ang dibdib ng lahat. Ang pagkabahala ay napalitan ng pag-asa. Bagaman nanghihina at duguan, ipinaabot ni Simo ang pasasalamat sa kanyang alaga, ang tapat na kasama na muling gumising sa kanya mula sa anino ng pagtulog ng kamatayan. Samantala, sa panig ng mga Diyos na nanunood, bumalot ang katahimikan. Ang ilan ay lantaran ng pagkadismaya, lalo na matapos masaksihan ang pagbagsak ng kanilang kapanalig na si Loki. Ang Diyos ng kapayapaan na madalas kakulitan ni Loki ay nanatiling tulala, walang mahanap na salita. Ngunit si Ares, sa kabaligtaran, ay nakangiti at tumatawa. Para sa kanya, katawa-tawa ang paniwala na iyon na ang huling yugto ni Loki.
Para sa Diyos ng digmaan, malinaw na isa lamang sa mga replika ang bumagsak, at tiyak na nagtatawa lamang sa kung saan ang tusong Diyos. Ngunit nang sulyapan ni Ares ang kanyang kapatid na si Hermes at ang kanilang amang si Zeus, sinalubong siya ng mabigat na katahimikan. Wala ni isang tugon, at sa kanilang mga mata ay mababakas ang pag-amin na ang nangyari ay totoo, patay na si Loki. Patuloy ang pagsasalita ni Ares. Para sa kanya, imposible. Hindi maaaring mamatay si Loki ng ganoon lamang. Ang buong pagkatao nito ay nakaugat sa panlilinlang at kalokohan. At kung saan man ito nagtatago, tiyak na nakamasid lang at nagtatatawa, habang pinapanood siyang nababaliw sa paghahanap. Ang tinig ni Ares ay pumailanlang sa kanilang silid, tinatawag si Loki na lumabas at itigil na ang pagbibiro. Ngunit nanatiling tahimik si Zeus at Hermes, mga matang puno ng lungkot ngunit piniling manahimik. Sa pag-aalimpuyo ng emosyon, bigla niyang binuhat si Hermes at sa galit ay tinanong kung saan nagkukubli si Loki. Hindi pa man nakakatapos magsalita si Hermes, ay kusang umamin si Ares. Hindi niya kailanman itinuring na kaibigan si Loki, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, dama niya ang lungkot. Sapagkat kahit puro kalokohan ang dala nito, kahit pa walang tigil na panlilinlang, isang puwang ang iiwan ng tusong Diyos na ito. Aminado man o hindi, mamimiss niya ang mga biro at pang-aasar ng dating Diyos na kasama. Habang iyon ay nagaganap, makikita si Aphrodite sa VIP room na nakamasid lamang, samantalang si Shiva ay halatang nainis sa pagkatalo ni Loki, bago tuluyang lumisan. Sa kabilang dako, si Apollo ay nakahiga pa rin sa kanyang silid upang magpagaling, kasama ang matalik na kaibigang si Python. Para sa kanya, ang labang iyon ay napakaganda. Samantala, sa sariling silid ay naroon si Jack kasama ang kanyang Valkyrie na si Locke. Para kay Locke, mahirap paniwalaan na natalo si Loki sa kamay ni Simo at ng kanyang ate na si Radreader. Ngunit agad itong tinugon ni Jack, na para sa kanya, ang sagupaan nina Simo at Loki ay hindi lamang isang laban, ito ay sining. Isang obra maestra ng laban na nararapat purihin. Sa kanilang pagninilay, inamin ni Locke na sa sandaling tinamaan si Loki, kahit pa protektado ng mahiwagang pader, ay akala niya tapos na ang lahat. Subalit muling nagbago ang ihip ng hangin, at paulit-ulit silang nalinlang ng tusong Diyos sa tuwing aakalaing natalo na siya. Sa mga sandaling iyon, napukaw ang isipan ni Locke sa isang tanong, kung paano nagawa ni Simo Hayha na manatiling kalmado at tumpak ng tamaan ang tunay na Loki sa gitna ng labanan. Sa kanyang pagsusuri, ipinaliwanag ni Jack na ang kasagutan ay nag-ugat sa kirot na nakabaon sa puso ni Simo. Dahil dito, napaisip si Locke, at nagpatuloy si Jack sa pagbubukas ng katotohanan. Sa kabuuan ng labanan, halos hindi natinag ang damdamin ng tinaguriang White Death.
Gayunman, dalawang pagkakataon lamang siyang nakitaan ng pagkabalisa. Una, nang kanyang paputukan ang kopya ni Heracles na pinagtataguan ni Loki. Pangalawa, nang tuluyan niyang tamaan ang mismong orihinal na Diyos ng panlilinlang. Detalyado itong ipinaliwanag ni Jack, tuwing may buhay na nasasawi sa kanyang kamay, dinadala ni Simo ang mabigat na kirot sa puso. Subalit, sa tuwing tumatama lamang siya sa mga replikang Diyos, hindi niya nararamdaman ang ganoong sakit. Dito niya nakikilala ang kaibahan sa pagitan ng replika at ng tunay na nilalang. Hindi nagtagal, nabaling naman ang tanong ni Loki sa kakaibang pangyayari, ang ibon na lumilipad sa himpapawid, ang sandaling ginamit ni Loki ang katawan ng isang replikang nilalang upang malipatan. Paano nga ba iyon nahalata ni Simo? Sa sagot ni Jack, ipinunto niyang ang malalim na pagmamahal ng sniper sa kagubatan ng Finland ang dahilan. Sa mismong lugar na iyon hinarap niya ang Diyos, at agad na nadama ni Simo ang anumang bagay na hindi akma sa kalikasan. Nasilayan niya ang kakaibang kilos ng ibon, isang hudyat na nagtulak sa kanya upang magduda at tuluyang kumilos. Dahil dito, naniniwala si Jack na natunugan na ni Simo na iyon ay isa ring panlilinlang ni Loki. Sa puntong iyon, hindi napigilan ni Loki ang humanga sa kahusayan ni Simo sa estratehiya at pagbasa sa laban. Dagdag pa ni Jack, walang duda na tunay ngang nararapat si Simo Hayha sa kanyang titulo bilang pinakadakilang sniper sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ngunit hindi rito nagtapos ang kanilang usapan. Muling nagtanong si Loki, nais niyang malaman mula kay Jack kung ano nga ba ang kulay ng emosyon ni Lord Loki, isang bagay na matagal nang bumabagabag sa kanya. Naalala niya ang mga panahong magkaibigan pa ang kanyang ate Brunhilde at si Loki, at napansin nilang magkakapatid na tila may kakaibang damdamin ang Diyos para sa kanilang ate. Nais ni Loki na sa wakas ay masagot ang tanong na ito. Sa ilang saglit ng katahimikan, tumingin si Jack kay Loki bago siya nagbigay ng kasagutan. Sa mga huling sandali ni Loki, nasaksihan niya ang pinakamalinis at pinakapuro na damdaming nagmumula sa puso ng Diyos, isang pag-ibig na walang halong malisya, walang bahid ng panlilinlang, at tanging dalisay na pagmamahal lamang ang nakita niya mula rito. Muling lumipat ang tagpo sa silid ni Thor. Tahimik siyang nakaupo, waring nilulunod ng dalamhati sa pagkawala ng itinuring niyang kapatid sa kapilyuhan, si Loki. Bawat pintig ng oras ay tila patalim na mas lalong dumidiin sa kanyang dibdib. Hanggang sa bigla niyang maramdaman ang marahang bulong ng kanyang Mjolnir. Napangiti siya ng bahagya, isang ngiting puno ng pait, pangungulila, at malalim na dalamhati, bago niya marahang tanungin ang kanyang sandata kung ito man ay nagdadalamhati rin sa pagkawala ni Loki. Samantala, sa ibang dako, nanatiling nakamasid si Buddha. Wala na siyang nasambit pa kundi ang paghanga sa kagandahan ng laban sa round 11. Sa tabi niya, si Brunhilde ay nanatiling tahimik, walang imek, at malalim ang iniisip. Agad iyong napansin ni Buddha. Sa kanyang puso, dama niyang ang ipinakitang tapang ni Loki sa laban ay hindi lamang dahil sa paghahangad na manalo sa Ragnarok, kundi may mas malalim pang dahilan. Subalit bago pa niya masabi ng buo ang kanyang iniisip, biglang tumalikod si Brunhilde at tahimik na umalis sa silid.
Sa kanyang pag-alis, pahabol na wika ni Buddha na siya at si Loki ay magkapareho. Natigilan si Brunhilde sa kanyang paglalakad, ngunit pinili niyang huwag lumingon. Sa halip, nagpatuloy siya, dala-dala ang bigat ng nasambit ni Buddha. Naiwang nakakamot ng ulo si Buddha, nakangiti ngunit dama ang bigat ng sitwasyon. Muling nagbago ang tagpo. Ngayon ay nasa silid na si Brunhilde, kung saan nakahanay ang mga hologram ng lahat ng nasawi, mga tao at mga Diyos, mula sa laban ng Ragnarok. Habang papalapit siya sa kanyang mesa, agad na nasilayan ang pinakabagong hologram na naroroon, ang kay Loki, nakapirmi bilang tanda ng kanyang pagbagsak. Mabigat ang tinig ni Brunhilde nang siya'y magsalita. Sa wakas, lubos na niyang naunawaan ang lahat. Ang nagawa sa kanya ni Lord Loki, gayon din kay Siegfried, ay malinaw na bunga ng pagmamahal. Ang dating brutal at walang awang Diyos, na kayang tapusin ang sinuman ayon sa kanyang nais, ay nagbago upang magmukhang isang payaso, isang nilalang na ang tanging kaligayahan ay makita siyang nakangiti at masaya, habang palihim na ikinukubli ang sariling sakit at pighati. Para kay Brunhilde, kailanman ay hindi nag-atubili si Loki na sundin ang kanyang hiling. At gaya ng sinabi ni Buddha, silang dalawa ay iisa sa puso, parehong handang gawin ang lahat alang-alang sa kanilang minamahal. Kinuha ni Brunhilde ang hologram ni Loki. Sa kanyang mukha ay umagos ang luha na may halong ngiti, tanda ng lungkot at pasasalamat. Mahinahon niyang binigkas na hanggat hindi pa tapos ang Ragnarok, hindi muna siya hihingi ng tawad kay Loki. Ang kanyang misyon ay mananatili. Samantala, sa kailaliman ng Helheim, sa Tartarus, may isang gadget na biglang nagbigay ng abiso, nanalo si Simo sa round 11. Ang may-ari ng aparatong iyon ay si Gol. Ngayon, alam na niya ang resulta, 6 na puntos na para sa sangkatauhan, at isa na lamang ang kulang upang tuluyang mailigtas ang buong mundo ng tao. Kasabay nito, natatawang nasambit ni Nostradamus ang kabalintunaan. Si Loki, na minsang nagpakulong kay Siegfried, ay siya pang naunang mapadpad sa Niflheim. Sunod niyang tinanong si Siegfried kung natutuwa ba ito ngayon, ngayong wala na si Loki. Ngunit malungkot ang naging tugon ni Siegfried. Inamin niyang minsan ay labis ang kanyang galit sa tusong Diyos, ngunit kahit ang pinakamasamang kaaway, hindi niya nanaisin ang kapalarang tuluyang mapunta sa Niflheim. Sa madaling sabi, hindi niya ginusto ang kamatayan ni Loki. Napangisi si Nostradamus, sabay hingi ng paumanhin sa kanyang naging pahayag. Ngunit idinugtong ni Siegfried ang kanyang tunay na iniisip, mas nag-aalala siya para kay Brunhilde. Siya ang nagplano upang talunin si Lord Loki, at siya rin ngayon ang magdadala ng bigat ng kanyang desisyon. Naitanong ni Siegfried kay Gol kung totoo ngang naging magkaibigan sina Brunhilde at Loki. Bago pa makasagot ang bunsong Valkyrie, mabilis na sumingit si Nostradamus. Bukod pa sa nakaraan, ang tanong niya, magiging maayos pa ba ang mga Diyos sa kasalukuyang kalagayan? Nabigla si Gol at napatanong kung ano ang ibig niyang ipahiwatig. Ipinahayag ni Nostradamus ang kanyang obserbasyon, nasa bingit na ng pagkatalo ang mga Diyos. Isang maling hakbang na lamang sa susunod na laban at tiyak na matatamo nila ang ganap na pagkabigo.
Ang dakilang plano ni Odin, ang makuha ang Elixir of Life mula sa sangkatauhan, ay unti-unti nang nagiging malabo sa kasalukuyan. At sa pag-amin pa niya, kahit siya mismo ay hindi na alam kung anong dapat gawin sa sitwasyong ito. Doon ay biglang sumagi sa isipan ni Gol ang kanyang kapatid. Si Brunhilde lamang, nag-iisa, ang may pinakamabigat na pasanin sa oras na iyon. Sa paglabas ni Brunhilde mula sa kanyang silid, pinupunasan ang luha sa kanyang pisngi, biglang may dumating. Isang anino ang lumitaw, at kasabay ng kanyang mga hakbang ay ang pagkawasak ng kapaligiran sa paligid nito. Mula sa dilim, unti-unting nahubog ang silwete ng isang makapangyarihang nilalang, ang mismong pinuno ng Norse Pantheon, si Odin. Naglakad ito papalapit, at sa bawat hakbang ay lumalakas ang nakakikilabot na aura. Sa malamig na tinig, tinanong niya si Brunhilde kung ano ang tunay nitong layunin. Sa pagdikit ng kanyang presensya, tila dinudurog ang paligid, at ang bigat ng kanyang aura ay halos magpabagsak sa Valkyrie. Ngunit hindi siya natinag. Buo ang loob at walang takot na sinagot niya si Odin, ang kanyang tanging pakay ay iligtas ang sangkatauhan. Wala nang iba pa. Sinayid ng matalim na titig ni Odin ang Valkyrie, nagliliyab sa galit habang mariing ipinahayag na hindi kailanman maililihim sa kanya ang mga pinaggagawa na hakbang ni Brunhilde. Kumuyam ang bigat ng kanyang tinig nang siya'y muling magtanong, sinusupil ang katahimikan upang tukuyin ang tunay na dahilan ng pagsisimula ng labanang ito. At sa mismong sandaling iyon, sa isang epic na banggaan ng mga titig at diwa, kumpiyansa, matatag, at walang bakas ng takot na isinambit ni Brunhilde ang kanyang katotohanan. Malinaw at walang pag-aalinlangan, ang kanyang tunay na pakay ay tapusin si Odin mismo. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Tataas ang bandera sa sigaw ng laban. Itaga mo sa bato, walang sus.